Bakit nga ba Hiraya yung pinangalan ko sa anak namin? And isi-share ko sa inyo yung mga pangalan na kinonsider ko bago kami nag-decide na Hiraya na talaga yung final name niya. And for today's vlog, syempre isi-share ko rin sa inyo yung glimpse ng buhay namin. And meron kaming parang bazaar-bazaar dito ngayon. Kaya tara, samahan nyo kami for today's vlog! So ayan mga te, good morning! Kakagising ko lang dyan and then kailangan ko mag-pump kasi masakit talaga yung aking bubelya kapag talagang kakagising ko lang. Sobrang bigat, parang punong-puno siya, ganon. And oversupply talaga ako sa breast milk ngayon. So dalawa yung ginagawa ko kay baby, bottle fed siya or di kaya latching. Depende sa sitwasyon. And ngayon yung mga sobra kong gatas is iniipon ko na tapos fini-freezer ko. And syempre, ayan, habang naghihintay tayo sa aking pinapump, paano natin i-entertainin ang sarili natin? Tayo ay manonood sa Melo Short. Ayan, manood ng mga Chinese drama dito sa Melo Short. At saka habang tulog pa si Hiraya, ayan lang yung aking libangan. Madali lang kasi siya panoorin yung mga Chinese drama dito dahil maiikli lang yung mga episodes. At hindi lang yan, kompleto na rin lahat ng episodes dito sa app na to. Kaya for the go, download nyo na sa App Store, Play Store, available yan. Anyway, ayan na nga, nagising na yung aking panganay at bunso, <laughs> charot, yung mag-ama. So nilalaro niya yung anak niya dyan sa stroller. Practice-practice daw kasi mamaya, ayun, yung unang labas ni baby, ganon, unang gala-gala niya gamit ng stroller namin dyan sa labas. So ayun, minapractice-practice niya siya ng tatay niya dyan. Kaya lang iyak siya ng iyak, hindi ata siya komportable dun sa sitwasyon niya doon sa ano namin, stroller. Ayun pala, gutom lang siya. So nung napadede na namin siya, nanahimik na siya. So nagpapaaraw na din siya dyan sa ano, stroller niya. And then biglang dumating si Priyanka, pinsan ni Pavan. Binisit and chinek niya lang kami kasi gusto nila makita si Hiraya, ganun. Tapos gusto nila makipaglaro and everything.
No kissing on baby on the face, only on her feet. Okay? Yes.
Mm.
Yeah. Which color dress should we get for her?
Purple.
Purple. <laughs> Purple. We'll get her a purple dress.
Because I'm thinking she love purple.
Oh, you're thinking so?
She'll also like unicorn.
Wow. <laughs> You'll also have a unicorn obsessed child in the house.
बाहर से मंगाना है।
देख लेते ये तो। What games will you play with her when she's big?
Hide and seek.
Hide and seek.
Snakes and ladders.
Oh, but she's so tiny for all of that.
Tapos ayan, nag-order sila Priyanka ng Thai food, mga tom yum soup and everything. <laughs> And everything and everything ka dyan, te. Meron pang parang katsu na chicken. Kaya lang ayaw ni Alana niya ng ganyan, yung mga katsu-katsu na chicken. Gusto niya yung may mga buto-buto. Ayaw niya ng mga fillet-fillet. Anyway, ayan, nung hapon na mga te, lumabas na kami, finally. Nagamit na rin namin sa labas ang stroller ni baby for the first time. And then ayan, sobrang daming bata na naglalaro sa playground. Kasi syempre hapon, di gaan mainit, ganun. I mean, mainit pa rin pero hindi na tirik yung araw.
Faster, faster.
Ayan, ginagaya ko ng panganay ko mga te, faster, faster daw kasi nung ano, bago kami bumaba, sabi ko bilisan niya, faster, faster, ganun. Kasi malapit nang mabwisit sa kanya mga te, pababa na yung araw, alangan naman paglakarin ko, ay paglakarin, <laughs> naglalakad na yung anak mo, alangan naman paglakarin ko, ano ba? I mean, alangan naman maglakad-lakad kami kasama si Hiraya ng pababa na yung araw or wala ng araw, diba? So sabi ko, faster, faster. And then hindi namin in-expect na ayun, meron palang parang market-market dito, small na parang flea market lang naman siya, hindi naman masyadong kalakihan. Kasi start na pala ng ano, parang mga festival season dito sa India. So meron ng mga gantong bazaar-bazaar dito every weekend. Pero next time, hindi na yan weekend lang. And abangan niyo yung mga next vlogs ko kasi syempre ipa-vlog ko yung mga festival na naman dito kasi sunod-sunod na naman yan. Ayan, ang dami mong pwedeng mabili ng mga kung anik-anik. May mga hikaw-hikaw pa dyan, damit, may mga foods din. Ayan, naiwan kami dito ni Hiraya kasi si Sangeeta Didi tsaka si Pavan, ayun, bumili sila ng pagkain. Mga snacks-snacks lang kasi yung available ngayon. Sobrang limited lang talaga ng options. Sabi ko kasi kay Pavan, baka gusto ni Sangeeta Didi na kumain ng mga snacks-snacks dyan. Tapos sabi ko, ako na rin, kakain na rin ako. So yung pinabili ko kay Pavan is aloo tikki. Sobrang sarap niyan. I-try niyo yan kapag napunta kayo dito sa India or mayroon kayong makakainan ng Indian restaurant. Tapos available yun. Potato siya na may yogurt, tapos tamarind sauce, tapos may mint sauce. Basta masarap. And alam niyo naman si Pavan, hindi siya kumakain ng mga ganyan. Kasi niya healthy living lang talaga siya mga te. So ayan, iniwan niya kami. Maglalakad-lakad daw muna sila ni baby kasi baka langawin or, ay wow, langawin, lamukin yung anak namin. Tapos andun si Sangeeta Didi, ay nakatayo siya dyan kasi yung order niya is, ano nga to, panipuri. So kapag panipuri yung order mo, dyan mo siya kakainin kasi iaabot-abot nila sa'yo isa-isa yung parang bilog-bilog. After namin kumain ng snacks, hindi pa kami nakontento, <laughs> charot. So dito kami kumain sa may clubhouse kasi sabi ko, ano, nagugutom ako talaga. And iniwan na rin kami ni Pavan kasi si Pavan pumunta siya sa may physiotherapist, masakit daw ang kanyang likod. So ang kasama ko dito is si Sangeeta Didi lang, tapos si baby, si Hiraya. Ayan, for the waiting lang kami ng food namin. And habang nagwe-wait kami ng food namin, isi-share ko na sa inyo kung bakit Hiraya yung napili kong pangalan. So dito kasi sa India mga te, or at least dito sa amin, so hindi ko kasi alam sa buong India kasi iba-iba naman. But usually dito sa amin, kapag Hindu ka or Hindu yung religion mo, hindi kayo mismo yung magpapangalan ng baby, yung pandit or yung parang priest. Hindi ko alam kung paano ko siya i-compare sa atin para mas maintindihan. Parang monk, ganun. Anyway, ito pala yung aming order. Nag-order ako ng lemon juice. Tig-isa kami ni Sangeeta Didi. Going back, ayun nga, yung monk yung magpapangalan, depende sa birth date, tapos birth time ni baby. So, pagkapanganak ni baby, wala pa yan siyang pangalan. So, sa birth certificate ni Hiraya, wala pa yan siyang pangalan doon. Though, matagal naman na kami nakapag-decide na Hiraya talaga yung name niya, pero kinukonsider ko pa rin kung ano yung ibibigay ng pandit na name, kung magugustuhan ko ba o hindi. Pero usually, hindi naman full name yung binibigay. Ngayon, binibigay is first letter na lang. Kunwari, S, H, ganun. Depende kung anong swerte. And pala ang aking order, pesto. Pero mas marami pa yung chicken kaysa dun sa pasta. Anyway, tapos kay Sanggita Didi naman is biryani. Mutton biryani yung in-order niya. Going back, for example, yung pangalan ni Pavan. So, dati, yun, nagpadasal yung mama niya, ganyan, pandit, tapos pandit. <laughs> Di ko alam paano i-pronounce ng tama, nakakaloka. So, ang binigay na letter is P. Tapos yun, naisip ng mama ni Pavan na Pavan or ganon. Tapos yung pandit, magbibigay pa yan ng kundli. Ano ba, ewan, nahihirapan kasi talaga ako mag-pronounce sa mga bagay-bagay dito. So, yun naman is kung anong magiging future ng baby, ganun. Magiging doktor ba siya, magiging nurse ba siya, magiging engineer ba siya, mga ganun-ganun. Parang libro na makapal yun, may ganun nga si Pavan eh. So, gusto ng mama ni Pavan or ng aking mother-in-law na ganun na yung gawin namin. Pero nga, nakapag-decide na ako kung ano papangalan ko kay baby eh. Pero pinagbigyan ko na lang siya na magpapaganon kami. Tapos kung ano yung ibibigay na letter nung pandit, yun na lang yung nickname ni Hiraya. O, di ba? Bongga. At least, pinagbigyan ko pa rin siya. <laughs> So, nung nalaman ko kasi nabuntis ako, syempre nag-isip na ako agad ng mga pangalan-pangalan kung lalaki o babae. Tapos nung naisip ko na kung babae, ayun, alam ko na sa sarili ko na gusto ko is Filipino name or Indian name. Tapos X na sa akin or ayoko talaga na magkaroon ng English name. Like parang mga Jessica Marie, ganun, Genevieve. O wala na yun sa akin. Gusto ko parang mga Maria, <laughs> tare, Maria Clara Kate. Basta yung parang Filipinong-Filipino or very Indian na Indian. Pero pinaka-biggest criteria ko talaga sa pangalan na magiging anak ko is sobrang magiging madali siya bigkasin, lalo na sa mga Indian. Kasi dito naman kami magsisettle or dito naman kami titira sa India, diba? So alangan pahirapan ko yung mga Indiano mag-pronounce ng pangalan ng anak ko. So yung mga choices ko na name nun is Hiraya, Kaya, Isla, mga ganon. Ano pa ba? Isabella, ganon, Sanya. Ano pa ba? Ang dami. Solana, Shania, or... Pero itong si Pavan, ang pinaka nagustuhan niyang name is Hiraya. Hindi pa ako nakakapag-settle sa utak ko kung ano yung pangalan na gusto ko. Hiraya na siya ng Hiraya. Te, nasa tiyan pa yung baby. Hiraya na yung tinatawag niya. Hindi pa nga namin alam kung lalaki o babae. Siguro ito si Pavan, nasa tiyan pa lang si baby. Ayan, si Hiraya. Minamanifest na niya na babae talaga yung lalabas. Kasi Hiraya na yung tawag niya, te. Nasa tiyan pa lang yung baby namin. To the point na wala akong naisip masyado na pangalan ng lalaki. Kaya kung ipapakita ko man sa inyo yung list ng names na kinonsider ko bago lumabas si baby, walang pangalan na lalaki dun. Kaya sabi ko kapag boy yung anak natin, hintayin na lang natin yung pandit kung ano yung request, yung suggested niya na name or first letter ng ating baby. So doon na lang tayo magbe-base. Pero basta kapag babae, Hiraya na talaga. So ayun, pagkalabas ni baby, Hiraya na yung pinangalan namin sa kanya. Though sa birth certificate niya, hindi pa nakalagay yung Hiraya kasi hindi ko rin alam. Pero ganun dito, parang hindi kayo kailangan maglagay ng name sa birth certificate for a specific time, like 1 to 3 months siguro, ganyan. Hula ko lang yun, huwag kayo maniwala sa akin. Basta ganun, may specific time na okay lang kahit wala pang name yung baby nyo sa birth certificate kasi nga karamihan dito, hinihintay pa yung suggestion, ano daw, suggestion na bubulol. Suggestion ng pandit kung ano yung magiging name ng baby, ganyan. Like for example, sasabihin niya Zay, ganun, Zaldico, Charot, ibalik mo ang pera namin. Anyway, yung meaning naman ng Hiraya, kung bakit ko siya napili and kung saan ko siya nakuha, dun yun sa ano, Hiraya man, wari, man, ganun. Basta kung batang 90s kayo, alam niyo yun. And ang ganda kasi ng meaning niya, the fruit of one's hope, ganun. Basta parang deeper meaning siya ng hope or dream, ganyan. Basta napakaganda ng meaning ng Hiraya. So, ayun, parang bet na bet ko talaga, nasa puso ko na siya. And very, very Filipino siya. Tapos, parang unique din siya dito sa Indian, though meron ditong Hira, which is, ang meaning is diamond. So, madadalian pa rin yung mga Indiano na banggitin yung pangalan niya kasi Hira, ya, o bongga, Hiraya, oh. Anyway, magluluto pala ako ng aming midnight snack. Ito yung binibili sa akin ni Pavan. Ayan, no preservative, no chemicals, kaneme. Usually, ini-steam ko siya, pero ngayon, trip ko yung naka-deep fry. Pero wala tayong ano, hindi tayo magsasayang ng oil. So, pan fry lang. May kasama na din siyang sauce. So, maghahati kami ng aming Japa maid or si Sanggita Didi. Ayan, pinan fry ko lang siya ng ganyan. <laughs> Though, mas masarap sana kung deep fry. Pero wag tayo magsayang, no, ng oil. Ayan, hindi masyadong kaaya-aya yung itsura niya, pero masarap naman yan. Actually, kung i-describe ko yung lasa niya, para siyang lasang gyoza sa atin. Yung mga Japanese restaurant na, ayun, merong gyoza. Ganun yung lasa niya. So, if nandito kayo sa India, ayan, pwede niya i-try. Sa Fresh to Home ko yan o-order. So, ayun lang. Gumawa ko ng sarili kong sauce na merong, ano, toyo, tapos dried garlic. And ayan, sabay kami kumain ni Pavan. So, ayun lang. Thank you for watching. Bye! Sana nag-enjoy kayo for today's video.